Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Ang mga masuswerteng kulay, color orange and color gray. Masuswerteng numero, number five, number ten, number eighteen. Ang kahulugan ng mga kulay, ang orange at gray ay nagpapahiwatig ng lakas ng loob na may kasamang pag-iingat. Ang mga numerong ito ay tumutulong upang mapanatili ang balanse sa mga desisyon at makaiwas sa mga pagkakamali. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Ang mga masuswerteng kulay, color white and color green. Masuswerteng numero, number two, number eleven, number twenty-nine. Ang kahulugan ng mga kulay, ang white at green ay nagdadala ng kalmado at panibagong sigla. Ang mga numerong ito ay nagsusulong ng kapayapaan sa paligid at pagbubukas ng panibagong oportunidad sa personal na buhay. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Ang mga masuswerteng kulay, color yellow and color navy blue. Masuswerteng numero, number three, number seventeen, number twenty-two. Ang kahulugan ng mga kulay, ang yellow at navy blue ay nagsasaad ng katalinuhan at pagpaplano. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng malinaw na direksyon at kakayahan upang matapos ang mga mahahalagang gawain. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Ang mga masuswerteng kulay, color lavender and color beige. Masuswerteng numero, number six, number fourteen, number thirty. Ang kahulugan ng mga kulay, ang lavender at beige ay nagpapahiwatig ng kalinawan at katahimikan. Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng kapanatagan ng loob upang harapin ang mga emosyonal na sitwasyon. Leo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Ang mga masuswerteng kulay, color red and color black. Masuswerteng numero, number eight, number twelve, number twenty-seven. Ang kahulugan ng mga kulay, ang red at black ay simbolo ng lakas at paninindigan. Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng tapang upang ipaglaban ang iyong paniniwala at pangarap.
Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Ang mga masuswerteng kulay, color cream and color sky blue. Masuswerteng numero, number one, number fifteen, number twenty-four. Ang kahulugan ng mga kulay, ang cream at sky blue ay nagpapahiwatig ng pagiging mahinahon at bukas sa ideya. Ang mga numerong ito ay nagtuturo ng pagiging mapagpasensya at mahusay sa komunikasyon. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Ang mga masuswerteng kulay, color violet and color white. Masuswerteng numero, number seven, number thirteen, number twenty-one. Ang kahulugan ng mga kulay, ang violet at white ay sumisimbolo ng espiritualidad at kabutihang loob. Ang mga numerong ito ay humihikayat ng kapatawaran at pag-unawa sa mga sitwasyong may tensyon. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Ang mga masuswerteng kulay, color black and color gold. Masuswerteng numero, number four, number twenty, number twenty-eight. Ang kahulugan ng mga kulay, ang black at gold ay kumakatawan sa kapangyarihan at tagumpay. Ang mga numerong ito ay sumusuporta sa mga ambisyong nangangailangan ng tiyaga at matinding determinasyon. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Ang mga masuswerteng kulay, color turquoise and color red. Masuswerteng numero, number nine, number sixteen, number twenty-three. Ang kahulugan ng mga kulay, ang turquoise at red ay nagpapahiwatig ng inspirasyon at pagkilos. Ang mga numerong ito ay nagpapalakas ng loob upang simulan ang bagong proyekto o ideya na matagal nang pinaplano. Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Ang mga masuswerteng kulay, color green and color gray. Masuswerteng numero, number six, number nineteen, number twenty-six. Ang kahulugan ng mga kulay, ang green at gray ay nag-aanyaya ng katatagan at maingat na pagpapasya. Ang mga numerong ito ay tumutulong sa pagbuo ng matibay na pundasyon para sa hinaharap.
Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Ang mga masuswerteng kulay, color blue and color cream. Masuswerteng numero, number five, number fourteen, number twenty-five. Ang kahulugan ng mga kulay, ang blue at cream ay simbolo ng karunungan at kababaang loob. Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng talino at malasakit sa pakikitungo sa iba. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Ang mga masuswerteng kulay, color silver and color pink. Masuswerteng numero, number ten, number twenty-two, number thirty-one. Ang kahulugan ng mga kulay, ang silver at pink ay sumasagisag sa malasakit at empatiya. Ang mga numerong ito ay nagpapakita ng kagandahang loob, na maaaring bumuo ng malalim na koneksyon sa kapwa.